Alam nyo, ang mga lalaki, mas pinipiling ipakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng kanyang mga galaw. So, eto, ating aalamin ang mga patunay na mahal na mahal ka ng lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, So, eto, diretso na tayo. Ating aalamin yung mga pagpapakita ng pagmamahal ang isang lalaki. Ito, yung mga patunay, okay? So, kapag ginagawa ito ng lalaki sa'yo, sure na mahal na mahal ka niyan. So, at number one, ito, yung pagpapakita ng pagmamahal sa paglalambing or sa kama. Okay? Ito ang inuna ko. Kasi ang mga lalaki, kapag pumasok sa isang relasyon, kapag mahal niya ang isang babae, itong bagay na to ay lagi-laging kasama sa menu. Yung menu na yan ay yung pagmamahal niya at isa ito sa kanyang inaasam. Ito na yung ginagawa niyong action. Sa pagpapakita ng inyong pagmamahal, dyan po nagsasanib ang inyong mga katawan. Okay? Alam nyo na ang ibig kong tukuyin. Huwag na nating i-elaborate, i-detalye kasi tayo ay pinagbabawalan. Okay? So, alam nyo na, di ba? Yan ang isa sa nagpapatunay na mahal ka ng isang lalaki. Alam ko na meron na namang magsasabi dyan na ganun lang pala, yung bagay na yun lang pala ang hinahangad ninyo sa amin. Whoops! Hindi po. Alam nyo, kapag pumasok ka sa isang relasyon, bago pa lang yon, nagmamahalan na kayo, di ba? Meron na kayong emotions na involved. Hindi naman siguro kayo hahantong sa bagay na yan kung wala kayong connection na dalawa. Maliban lang kung oh, talagang yung tinatawag na madalian or yung mga one night na yan, yung mga ganon, di ba? Ibang usapan yon. Pero sa normal na relasyon, kapag humantong na kayo sa bagay na yan, ibig sabihin ay meron na yang pagmamahal, majority, okay? Ang lalaki kasi, intindihin natin, di ba? Doon sa bagay na yan, mas lalo niyang naipaparamdam ang kanyang pagmamahal sa'yo. Sa bagay na yan, doon sa ginagawa niyo, diyan niya na-achieve, diyan niya nararamdaman ang pagmamahal niyo sa bawat isa. Ganon ang lalaki. Kaya ko inuuna ito kasi ito talaga yung talagang hinahangad ng lalaki kapag pumapasok siya sa isang relasyon, di ba? Maintindihan niyo sana yan, di ba? Magkaiba ang lalaki at babae. Ang lalaki, na ipaparamdam niya ang kanyang pagmamahal doon sa bagay na yan. Kaya kung wala yung bagay na yan, paano niya maipaparamdam, di ba? Ano yon? Magyayakapan na lang kayo? Magkikwentuhan lang kayo? Maghahalikan na lang kayo dyan buong magdamag? Kulang na kulang yon para sa lalaki, okay? Kaya iyan ang isa sa mga pagpapakita ng lalaki ng kanyang tunay na pagmamahal sa isang babae, oh, di ba? So ayan po, ang number one.
Number two, maalaga or inaalagaan ka. Wow, napaka-sweet naman. Ganon talaga. Alam mo ang lalaki, may mga pagkakataon na dumarating yung panahon na nagkakasakit tayo. Example na lang ha, kapag ikaw babae ay nagkasakit, ipapakita ng lalaki ang kanyang pagmamahal sa'yo sa kanyang pag-aalaga sa'yo. Siya na ang gagawa ng mga bagay para ikaw ay mas madaling gumaling, di ba? Yung pag-aalaga sa may sakit, gagawin niya, nandiyan na yung ipagluluto ka niya, papakainin ka niya, lahat, kung ano man yung pangangailangan mo kapag ikaw ay nagkasakit, ibibigay niya yon. Kasi mahal na mahal ka niyan. At dyan, sa pag-aalaga sa'yo bilang partner, dyan niya na ipaparamdam ang kanyang lubos na pagmamahal sa'yo. Hindi ka pababayaan yan. Hindi yan mapakali kapag naiisip niya na ikaw ay nasa ganyang kalagayan or uh, meron kang sakit, di ba? Masakit sa kanyang kalooban yun, di ba? Sobrang nag-aalala yan para sa'yo. Kaya hanggat maaari, kung ano man yung gusto niyang gawin para sa'yo, para lang gumaling ka, ay gagawin niya yan. Dahil nga sa ikaw ay kanyang mahal na mahal, di ba? Aalagaan ka hanggang sa ikaw ulit ay gumaling. Oh, di ba? So ayan po, ang number two. Number three, nag-aalala. Worries. Kapag mahal na mahal ka niyan, mag-aalala yan para sa'yo. Kapag tumagal ng ilang oras na wala kayong communication, naku, sigurado yan, mangungumusta yan. Aalamin niya kung kumusta ka na. Diyan mo talaga mapapatunayan na mahal ka ng isang lalaki kapag <laughs> nag-aalala talaga siya sa'yo. At any instances, di ba? Maraming pagkakataon na mag-aalala ang lalaki para sa'yo, di ba? Kunwari, ikaw ay umalis ng bahay, tapos medyo ilang oras na, wala pang update, mag-aalala na agad yan. Kung nagkasakit ka, mag-aalala yan para sa'yo. May nararamdaman ka, mag-aalala yan, di ba? So sa lahat ng pagkakataon na may nangyayaring hindi maganda at uh, nararamdaman niya sa sarili niya na may something, sobrang mag-aalala yan. Yan ang isang uh, patunay na mahal na mahal ka ng lalaki. Kapag meron siyang pag-aalala, nagwo-worry siya, ibig sabihin may care siya sa'yo. Eh ano nga ba pag may care? Ibig sabihin, mahal na mahal ka niyan, okay? Isang patunay yan, okay? So yan po, ang number three. Number four, ito yung nagsisipag siya or nagiging masipag siya. Wow, ganun talaga. Lalong-lalo na kapag kayo na ay nagsasama, di ba? Kahit hindi kayo nagsasama, kapag mahal ka ng isang lalaki, magsisipag talaga yan. Ipakita niya na karapat-dapat siya para sa'yo. Ganun yun. So, nagiging motivation sa kanya yung nandyan ka para sa kanya. Yung pagmamahal mo sa kanya, sobrang motivation yon. Sobra siyang nagiging eh, masipag sa kanyang araw-araw na ginagawa. Nagiging inspired yan sa kanyang mga ginagawa. Kaya, mas lalo niyang sinisipagan, di ba? Ang dahilan lang naman dyan ay dahil mahal ka niyan. Dati, nung oh, wala ka pa sa buhay niya, ano lang yan, relax, relax lang yan. Nagtratrabaho naman siya, pero Paulit-ulit lang yung kanyang ginagawang routine. Ganun ang lalaki kapag walang kasamang nagmamahal. Pero ngayon, na pumasok ka na sa buhay niya, nagmahal na siya. Ayan, di ba? Kung ano yung mga ginagawa niya, sinisipagan niya. Sobrang nagiging masipag siya dahil yung pagdating mo sa buhay niya, nagbago. Marami ang nagbago sa kanya. Ganyan ang mga lalaki, di ba? Nagbabago yan para sa kanilang minamahal, di ba? So ayan po, ang number four. Number five, ito. Tinutulungan ka sa gawaing bahay. Wow! <laughs> Alam nyo, marami akong naririnig na mga babae or mga asawa or mga ginang ng bahay na nagrereklamo dahil pagod na pagod na sila sa pag-aalaga or paglilinis or lahat na ng ginagawa sa loob ng bahay. At ang kanilang partner ay pakuya-kuyakoy na lang, di ba? Naku, hindi maaari yun. Alam mo, ang tunay na gentleman, sabihin natin, or lalaki, kahit yan man ay galing sa trabaho, kapag umuwi yan, at siyempre nakikita niya na yung kabiyak niya ay uh, hindi pa rin natapos sa kanyang mga ginagawa, tutulong yan, di ba? Kadalasan, ang gagawin ng lalaki dyan, siya na ang magluluto. O, karamihan ng mga lalaki ay magaling magluto. So, magluluto yan. Tutulong siya. Kung ano man yung mga ginagawa mo, mag-o-offer siya ng tulong para lang mas mapadali yung mga ginagawa mo, okay? Yan ang tunay na lalaki kapag tunay kang minamahal. Kadalasan kasi, <laughs> iba pa rin ang mindset ng ibang mga kasamang mga lalaki na kapag tapos na ang trabaho nila, uuwi na, kukuyakoy na yan, hihiga na yan doon sa upuan na mahaba, di ba? Taas paa, manonood ng T V. Ganon ang uh, kadalasan nangyayari, di ba? Pero yung ibang mga kalalakihan naman, hindi nila maatim na makita yung kanilang minamahal na nahihirapan maghapon ng paikot-ikot sa loob ng bahay, paulit-ulit yung ginagawa, hanggang sa pag-uwi mo, nandyan pa rin, gumagawa pa rin. Kasi hindi naman natatapos yan eh. Paulit-ulit yung mga ginagawa dyan sa loob ng bahay. Kaya ang lalaki na tunay na nagmamahal, tinutulungan ka sa mga gawaing bahay. <laughs> Oh, di ba? Ayan po, ang number five. Number six, ito, yung hindi ka lolokohin. Ito na, yung nagiging loyal siya sa'yo. Ganyan talaga ang tunay na lalaki na nagmamahal. Pero parang napakabihira na ang mga ganitong mga kalalakihan sa panahon ngayon. Kasi kadalasan, ang normal na lalaki talagang gala yan, gala talaga. Marami siyang na-encounter na sari-saring mga distractions. Tukso, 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 ganon. At ang lalaki, mahina sa tukso. Pero kapag ang partner mong lalaki ay loyal na loyal sa'yo, hindi ka niloloko, nako, ang swerte mo. Sobrang mahal na mahal ka niyan. Hindi ko sinasabi ng lahat ng lalaki ay ganyan, pero meron pa rin iilan. Medyo bilang na bilang na yan eh. Sa panahon ngayon, nako, bilang na bilang talaga yan. Yung loyalty nila ay sa iyo lang, di ba? Ikaw lang yung mahal nila at wala nang iba. Oh, di ba? So, kapag uh, nakikita mo at nararamdaman mo sa partner mo na ganyan siya sa'yo, Pag-ingatan mo yan. Mahalin mo rin siya. <laughs> Ah, di ba? So, ayan po, ang number six. Number seven, ipinagmamalaki ka niya. Wow! Ganun talaga. Ang tunay na lalaking, ang lalaki na nagmamahal, minamahal ang kanyang partner, proud na proud yan sa'yo. Sa lahat ng pagkakataon, basta ipinapakita niya sa madlang people, sa buong mundo, na ikaw ay kanyang ipinagmamalaki. So, ganyan ang lalaking tunay na nagmamahal. Number seven. So, ayan po ang ilan sa mga ginagawa ng lalaki kapag tunay kang minamahal. Mga patunay na mahal ka ng lalaki sa mga ganyang ginagawa sa'yo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.